Kanina pa akong gumigiling, aking sinusundan. Kabaya.
Hi mga mi, may masabi lang, may mapuntahan lang. For tonight's vlog nga, samahan nyo nga kami at meron na naman tayong papanoorin na Miss Gay. Pero bago yan, dumaan muna kami sa pinakapaborito naming kainan dito sa bayan ng San Leonardo, o di ba? Kitang-kita nyo naman yung mga ulam nila ay talagang sariwang-sariwa at mga bagong luto nga. Syempre, shout out kay Mami Silver na lagi kong kasama at si Mami Binbin na palaging nandyan sa tabi ko at lagi ko nga pong kasama pag magla-live kami at manunod nga kami ng Miss Gay sa iba't ibang lugar. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpatuloy na nga kami sa aming paglalakbay at narating na nga po namin ang bayan ng Gapan City at dito nga po gaganapin ang Miss Gay. Kaya naman hinanap muna namin ang location at medyo naligaw pa nga kami. Maraming bayan, maraming barangay na rin po ang aming napasok dahil sa pagiging content creator at pagla-live nga po sa mga Miss Gay. At shout out mo kay Mami na laging andyan, nagchat-chat kapag meron siyang laban. O di ba? Perfect si Mami Herbie o laging nandyan yan. At shout out po sa inyong lahat mga mamshi ko. At makipag-usap na nga po kami sa orga dahil nga po sinabi nga namin na magla-live nga po kami kaya naman binigyan po kami ng upuan. At thank you so much po. At shoutout na nga rin po sa ating M C for tonight's video. It's your turn to shine. Kaya naman wag na nating patagalin ng Queen of Poblacion twenty twenty-five.